Hello mga ate! Good afternoon! For today's video ay magluluto naman tayo ng isdang hiwas. Hiwas po ang tawag nito sa amin. Hindi ko alam ko po kung anong tawag sa inyo. Ayan, magluluto po ako ng sarsyado. Inuna ko muna po yung ating sibuyas at bawang. Ayan. Typical lang na pagluluto. Simpleng-simple lang ng pagluluto. Samahan niyo ako guys sa aking pagluluto ng aming tanghalian at panghapunan na din. Ayan, dagdagan po natin ng kamatis. Isang pirasong kamatis ang aking inilagay dyan. Madali lang. Lagyan natin ng tubig. Ayan. At atin po siyang, pagkatapos natin siyang lagyan ng tubig, ayan, halo-haluin lang natin mga ate. And then, hintayin po natin na kumulo ng konti. Ayan, after na matakpan natin ng ilang minuto, kumulo, lalagyan natin siya ng itlog na binati. Yan, isang itlog lang. Bali, paminta. Lagyan natin ng paminta. Next is halo-halo natin yan para yung itlog natin ay hindi magbuo-buo. And then, ihulog na natin yung ating malunggay or moringa. Yan, very delicious vegetable or green leafy vegetable. Ayan, ang ating malunggay. Kung sa tingin niyo po ay konti yung sabaw, dagdagan niyo lang po yan ng sabaw. At saka natin ihulog ang ating piniritong hiwas. Malalaki kasi yung hiwas na yan na isda. Mas malaki pa sa aking palad, kaya ginawa ko, pinutol ko sa gitna para yung tatlong piraso ay naging anim na piraso. Ayan. Mas gusto ko itong isda na tumalaman. Lalo't pag malalaki na ganyan. Yan, nilagyan natin ng konting seasoning. Ayan, after ng ilang minuto, pinakuluan po natin. At yan na po ang itsura ng ating sarsyadong isda. Ayan. Ang bango-bango niyan.
Nilagyan lang natin ng konting malunggay. Mas masarap nga po yan kapag meron pa tayong siling berde, yung pangsigang na sili. Lalong bumabango ang sarsyado. Kaya lang wala nga akong sili ngayon na malayo-layo pa naman ang talipapa, kaya hindi ako nakabili. Kaya ayan, wala tuloy akong nailagay na siling haba dyan or pangsigang na sili. Ayan. Luto na po yan guys. Ang aking sarsyadong isda na aking niluto for lunch and hapunan. Ayan. Kita nyo naman, nakakagutom na. <laughs> Lalo yung mainit na sabaw ng ating sarsyado. Thanks for watching. Bye!